Tayo makalinisan dito, nagro-roving naman mga clearing area, nag-clearing po sila rito ng araw ng linggo mga guys. So medyo malinis ang kalye natin dito. Yan. So walang ganong tao kasi may patron naglilinis dito. Yan. Okay. Sige.
Ito yung ano, supporter din natin sa ating
O siyempre, number one natin mga supporter yan.
Lahat, lahat.
Lahat mo, mula nagma-vlog tayo rito.
Bakay.
Oh, yan. Yeah.
Grabe.
Ayan.
Mga fans nyo ako eh. Na-launch na namin, di ko nga kayo naman na eh. Meron na.
Ayaw mo lang kasi, wala naman kaming bayad. Baka sasabihin, may bayad.
Hindi.
ano kayo?
Sige lang. So magandang magandang umaga mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas, so sa dulo to mga guys. Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, sa lahat mga nakakilala kay Tony Vlog. So magandang umaga sa inyong lahat. Samahan nyo naman ako at nandito naman tayo kay Carmen Planas. Oh, shoutout oh, Tony Vlog sa mga supporter Tony Vlog to. Okay. So samahan nyo ako at update na naman tayo rito sa dulo. Let's go! Kaibigan natin. So ni Nanay, shoutout po sa iyo. Good morning kay Boss, shoutout po sa inyo. Yan lahat ng mga friend. Siyempre kaibigan natin dito sa mga Carmen Planas. Kasama natin si Boss Mario. Oh, good morning. So shoutout mo naman yung ano natin.
Shout out, shout out si Junior Tabanan taga Pasay.
Oh, yan. So shoutout sa iyo, boss, si Junior Taba.
Oh,
So sinasabi ni Boss Mario na shoutout sa iyo. Magandang uh, umaga sa iyo ang lahat diyan sa Pasay. So maraming oh, to, balikan na natin si Boss Alan. Boss Alan, update natin yung mga ano natin, mga relo natin, no.
Wala na, paubos na.
Paubos na.
Na may
Oh, yeah.
oh, butas, butas.
So ito Boss Alan, ano mga ano to, relo natin? Nakakuha ka ba?
Lang, hindi. Masusunod ako.
So ah?
A D Ps.
A D Ps, magkano to?
Working chrono, two eight hanggang two five.
two eight o two five hanggang two five mga guys. Sana maambon guys ah.
Wala na, dalawa na lang yan.
Dalawa. Ay, naubos na talaga.
So ito.
Ganun din. Parehas lang.
Oh, two, two eight, no? Hanggang two five. So mayroon din tayo rito. So pang ano na.
Ayan, mura lang yan.
So magkano lahat ang pabilisan na lang?
Ito, ang isa, ah, eight hundred, pwedeng seven hundred isa.
eight hundred, seven hundred lang, eight hundred yan. Mga ganito pang babae mga guys. So mayroon pa itong maganda rito. Yan, Jopax.
Jopax.
Magkano naman yan?
Ito, dating isang libo, eight hundred na lang.
Oh, dating isang libo, eight hundred na lang. So may pambabae rito. Mga bracelet pero relos yan, no?
Go.
Magkano naman yan?
Ito.
Oh.
Dating ano to, one two, eight hundred na lang to.
Ayan. Oh, dating one to eight hundred na lang mga guys. Yan, ito, ito, mga, mga dito. So ito mga boss, Alan, two five, two two, last price.
Yan, two five. two two, last price.
Ito.
Ganun din.
Parehas ang price, pareho.
O,
Anong tatak na ito, mga relo?
tag.
Seiko.
Tag.
Tabguer, Tabguer.
O, ito Seiko five.
Seiko five.
Casio Edifice.
Oh, yan. Pwede po magkano? Pares din.
Oo, eight hundred na lang din.
eight hundred. Oh, mura lang.
Last price.
Tapos mga ganito. Yan. So ito mga itong pang ano natin, pang pwede pang babae, pang lalaki.
Yan.
Oh, magkano?
Dating eight hundred yan, seven hundred na lang.
Oh, seven hundred, pabilisan lang ito.
Para maubos.
Yan, yan dito. Sa ito, ito, ito. Mga to.
Ayan, medyo ano to, budget meal.
Oh, budget mag Wow, oh, puro mura na to mga three fifty.
Pwedeng three fifty, pwedeng two fifty.
Yan, sa mga ano, pabilisan daw, maambon na guys.
Ayan, five hundred na lang, dating eight hundred.
five hundred lang. Dating eight hundred. So mga ganito mga two fifty, pabilisan lang.
Ayan, two fifty. Dating three hundred fifty yan.
Oh, dating three hundred, two fifty na lang. Yan, dito lang kayo. Oh, sige. So, okay.
Ilo, eh, paano, wala pang
Lobat na lobat na yan. Pang ano.
Yayamanin ka na yan, boss. <laughs> Yan ang laruan mo.
Yan. Laki ng sapatos, oh.
Laki.
Ano size yan, boy? Na guys, nandito naman tayo kay mga Boss Mario dito, no. So, ito mga accessory niya rito, mga gamit ng mga pambahay o sa mga ito. So, magkano to, Boss Mario?
Yan, two hundred lang yan.
two hundred na lang sa mga ganito, isa yung nagba-vlog dyan, naga-TikTok o your ano, nagre-reels, pwede na to mga guys. So two hundred lang. Hindi ko sa boss pa sa two hundred to, boss.
Hmm, may tawad pa yan.
Yan. O, may tawad pa mga guys. Oh. So ayan, mga, mga walang walang sira yan mga guys, ha. Good yan, good.
Yan, mga
Mga ba yan?
haba yan, mga stand yan, no? Yan.
Dating eight hundred ten second.
Ayun. So, walang sira. So, walang sira siya. Yan, yan. Mga stand ng mga kamera. Yan.
Dating one five.
Dalawang daan lang, hindi ko sa ball pa, dalawang daan. Okay. Okay. So, dikit mo na lang. So, mayroon naman tayo rito mga, oh, may umuulan. Mga T V, T V Plus mo magkano?
one fifty.
one fifty. So, last price. So, oh, yan.
Yan na, tested na yan.
Itong ano, ito, two hundred.
Ha? two hundred yan.
So, good naman to.
Oo, oh, buo yan. Solar yan.
Pero di, ano yung solar? Diretso ano to?
Oo.
Saan na kukuha ng power? May ano ba to siya?
Oh, merong ano yan, adapter.
Adapter. Yan. Sa mga ano niyan dito. Sorry. So, mga yung C C T V mo, magkano yung C C T V?
Ah, sandaan lang yan.
Sandaan. Super good naman to.
Oo.
Yan, mga C C T V mga siya. Dito kay Boss Mario dyan. Dito mga C C T V. Dalawa, dalawang klase ito mga guys.
Yung mga budget meal niyo po, magkano po yan?
Yan. Yan. Yung mga guys, yung mga to. Ayan, sa mga ano pa.
Ito hanggang two. Mga ito po, boss, mga magkano po?
Kalin natin. Wala yung ano to. Ito mga boss.
Ah, fifty yan.
Sina-charge din ito.
Oo, sinacharge yan.
Sina-charge mga sixty. So kayo naghanap naman sa mga electrical, electrical mga guys, so mayroon naman dito sila.
five hundred na lang, oh.
Ayan oh.
Ito po, oh. Mga ito po.
Yan, mga salamat talaga. Ang blessing ni Boss Mario ni <laughs> sandaan din no sa mga
Yan, sa sandaan din yan.
Hanggang two five, guys.
parte natin dito mga guys. Yan, mga yung mga flashlight, magkano chargeable din to? Chargeable din to. Magkano man to mga boss?
fifty rin yan.
fifty. Yung mga accessory ni ito, mga cord sa mga wipe-on.
Ah, T V, antena ng T V Plus.
Uh, antina ng T V Plus dito lang, bagsak presyo.
fifty na yan.
Murang-mura. fifty lang din. Mga cable ng T V Plus.
Dating three fifty, guys.
Yan dito kay ano.
Yung ganito.
Yan, flashlight chargeable. You know.
eight hundred, seven hundred, pwede pa.
Mayroon naman tayong stapler dito guys. Oh. Stapler magkano boss?
Ito mga pambabae po, no?
Yan, fifty lang din yan.
three fifty hanggang two fifty.
Good pa nga to? Oo, ito. Okay to. Anong size nito? Wala naman size.
Hindi, hindi ko alam. Ano size?
fifty lang to.
Hanapin lang po si Boss Alan. So maraming maraming salamat po.
Yan. So update natin mga ano rito. Shoot lang boss ha. Pag lang. Ayan, mga accessory niya rito, mga pangatinda rito sa mga buraotan sa Carmen Planas, sa dulo mga. Ano boss? Ano to? Pangtahe no? So magkano to? Oh, four hundred lang oh. Mura na yun, four hundred mga guys. Oh. Yung sa makina ng pagtatahe. Yung mga ganito dito. So ano, ano ba to? Ano naman to?
Yan, no? Ah, sa mga printing, printer yan, sa mga ano accessory niya rito, mga yan, mga iba't ibang mga ano rito.
Printer yan. Magkano?
So mayroon naman tayo rito mga do. Sapatos mo, boss, magkano benta mo sapatos mo?
Kwenta lang yan.
fifty lang, oh.
Patatayin mo, marirepair mo lang yan. Tatayin mo lang.
Ayun, oh, fifty, patay lang, oh.
Ito, puro ano, puro ano.
Yan.
Puro ano yan, oh.
Yan, pwede to, oh. fifty to mga guys, oh.
Patatayin mo lang.
Original to, ano, ano to, clip lang, no? Swelas niya, oh. Pero pwede ni patahay yan.
Ayan, oh, lahat yan,
Yan, mayroon, ma, ano naman siya rito mga guys, oh. Yan.
twenty lang yan.
Oh, twenty lang, oh. Isang pagbablog, oh. twenty piso lang, mura-mura lang ito. Yan.
Oh, pare, pare.
So yung pang ano mo, pang computer mo.
Ito, thirty lang yan.
Oh, fifty lang, oh.
thirty nga lang eh.
thirty. <laughs> Bagsak presyo, dahil umaambo, no?
thirty.
Ayan.
Hindi, ganyan talaga presyo ko. Mababa lang.
Oh, ganun talaga presyo ng bang ano. Sa pang computer to mga guys, oh. Ah, monitor. Yan. Nandito lang kay boss.
Puro lang talaga rito, buraot.
Ito ano man to, boss? Anong ano?
Tutuan yan, induction.
Sa mga kape-kape, no?
Tutuan. Oo, oh, yun. Pag pinatungan mo siya, umiinit talaga yan.
Umiinit talaga siya. So magkano naman to?
twenty lang yan.
Oh, fifty lang mga boss, oh. Mga guys, oh. Mura-mura ito, mga beep. Mayroon mga beep mo, magkano naman yan? Mga beep mo na eh. Good.
twenty, thirty lang yan.
Oh, tagta thirty lang dito. Bagsak presyuhan lang talaga dito sa dulo to sa oh, maambo, no?
Maambong kasi.
Talagang oh, bagsak presyo lang talaga. Maambo. So ano naman to? Anong tawag?
Ilaw yan sa power bank. twenty lang yan.
Ah, yung twenty lang din, oh.
Kahit yan sa power bank mo, gumagana yan.
Power bank, oh. Oh, yun sa power bank sa. Parang nagcha-charge din siya, no? Yan.
Hindi, pinakailaw mo siya. Pwede ba power bank? Yan.
Ah, ah, para may ilaw.
Tsaka, ay, yung ulo. Yan, may ganyan.
Ah, ganyan.
Pwede mo gawin yung ilaw ng bahay mo.
Ah, okay.
Yan.
Ah, para may ilaw siya, ano?
Oo, oh, yan, ganyan.
Okay, yung ano. Oo nga talaga.
Hot Wheels to.
Ano lang pala.
Oo, oh, lalagyan. thirty lang.
So, ilaw pala sa power bank ito mga guys.
Oo, oh, ilaw siya.
Yan. twenty lang. Solid na ito mga guys. So, dito mga bagsak presyo lang talaga dito sa ano. Yan. Okay.
Oo.
Ah, ha? <laughs> Oh, yun mga ano.
Hindi na kami mura.
Pero check nyo rin kasi
Ayan. So, oo, oo. Sa mga ano talaga dito.
kailangan check nyo rin.
Check rin.
Bawal ang tanga rito sa Buraotan, boss.
Oo. Kasi dito talaga masasabi talaga rito. Kaya mas mura yan dahil sa ano rin talaga. Kasi sinasabi naman natin dito, bakit mura? Eh kaya nga latagan eh. Swerte-swertihan. Ganun dito. Kaya lang walang sisihan.
Kaya kailangan marunong ka.
Oo, bahala na kayo. <laughs> Kaya mura nga eh. Kulang nga, ibigay na lang presyo, no? Yung mga ganun lang. Swertihan lang, oo. Yan, dito lang sa Buraotan.
Magagamit pa ng tao.
Kaya tinatawag Buraotan eh. Oo. So, maraming salamat, boss, ha.
Sige, boss.
Okay. So, alright. So, mga nandito naman tayo sa paikot ng tayo sa mga update lang natin mga presyuhan dito sa mga Buraotan sa Carmen Planas. So, sa dulo to mga guys, ha. Yan, meron tayo rito ano.
Ayan. Mga speaker. Boss, okay lang, boss? Okay lang. Kaya ano? Anong tawag dito, boss? Amplifier? Amplifier sa mga kasama ng speaker. Kasama ng speaker yan. Package na to lahat? Magkano ang presyo yan, boss? So one K lang to mga guys, kasamang ano, amplifier, oh. Amplifier may kasama ng speaker, tapos mga mayroon na. Ilang speaker yan? Tatlo, lima, anim. So mayroon ng amplifier. So mga guys, so isang libo lang. Yan dito kay boss, oh. Yan. one K. Yan. So mayroon siya dito mga ano no, tools. Ano, sa ilaw to no, sa mga motor.
Signal light, signal light, signal light.
Penlight, magkano naman to, boss?
Ah, tanda lang yan, apat.
Oh, is isang daan na apat piraso. Yan, mga accessories, mga ano. Yan, mga ano rito mga boss, oh. Mga karburador, lumang karburador. So ito boss, magkano ang benta mo naman to?
Ah, four hundred na lang yan.
four hundred yun, ito ginagamit ng mga ano, nagliliha.
Liya, Liya.
Yung four hundred lang to, oh. Ah, tawag mo to? Kalimutan ang tawag nito. Nagbabaping or ano, nagliliha. Yan. Dito lang kay boss, oh. Yan. Ah, salamat. Okay, mayroon tayo nito mga ka kaldero mga guys, oh. Ganito. Yung pakuluan o palambutan. Mga ito, mga antik to mga guys, oh. Mga antik to mga kasirola mga guys, oh. So makakapal to. Yan, mga antik yan. Solid to mga antik to mga ano, so mga ano yung mga guys na mayroon tayo dito mga uh, so takhala, mayroon siya mga yabi rito sa mga paninda niya rito, yan, oh. Yan. So yun mga guys, so naghanap naman kayo mga sombrero, kayo mga gusga. Mayroon siya mga sombrero dito. O lead original ba? Yan, mga sombrero guys. Yan mga tatak mga guys. Eh. Mga sombrero. Yan, mayroon to maganda rito mga guys, oh.
Walang halaga yung ano niya.
Yan.
Sa asawa ko yan, binili sa akin yan eh.
So magkano to boss? Mga ganito.
Loko to si Pili, kinukursunado.
Mga two fifty to mga guys, oh. Mga original mga guys, oh.
Maliit lang sa asawa ko. Ay, malaki.
Oh, yan.
Binigay sa akin. Maliit naman.
two fifty lang, oh.
Alanganin. Kasya naman kaya lang.
So mayroon naman tayo rito ng ganito. Lakers one fifty L E.
Binibenta, nilagay ko pa ako.
So one fifty lang. So may mga iba-iba pang mga accessory pa ni boss dyan, no? Sa mga gamit o sa mga toys, tools. Yan. Mm-hmm. Yan mga accessory dito. May mga laruan siya dito.
Yan. May mga toys siya dito. Ano yan, boss?
Ah, ito. Pwede ka mag-charge.
Ha?
Charger.
Mga charger?
Marami yan, oh. trenta. Charger yan.
Yun, oh. Ganda to.
Maganda yan, panegosyo.
Charger ba? Oh, yung ano, nag, mga nagpapad. Sa mga terminal, maraming ganito.
Pwede ka terminal.
So, may mga ito, nagcharge pa ng mga charger, oh. Support, ah, oh, may ano siya, konektado siya sa power. Oh. Magkano naman bintahan mo to?
four hundred lang.
four hundred lang mga ito. Adapter ba tawag nito?
Hindi, ano yan? Ah, parang regulator. Charger regulator.
Oh, charger regulator daw.
B B R. Hindi, charger yan, pre.
B B R.
Pwede ka mag-charge kahit trenta sabay-sabay kayo.
Ayan.
B B R ah.
Andito pala si boss, eh. Si Angas ng bike. <laughs> Yan mga guys, oh. Yan, four hundred lang mga guys, oh.
trenta yan, sabay-sabay kayo.
four hundred lang. Yan. Yung mga charge. So mayroon tayo ng mga ano naman dito, malaran.
Kamagong yan. Ayan, gawa sa kamagong.
Ay, mabasa, oh, sorry.
Hmm, hindi, okay lang.
Yung pagong, magkano to? Kahoy to mga guys, oh.
Hindi, kabao. Kamagong yan, kahoy.
Oh, kamagong na kahoy. Pagong, kamagong. Yan.
Ang bigat.
Okay.
Hello?
Sa mga ano nila, mga toys.
Uy, ano yung kailangan mo ito? Bakit?
Yung mga sandals mga guys.
Ano ba meron mo? Uy! Uy, tara, ano ba meron mo? Boss.
So drill dito, one five lang to mga guys. So dalawang battery.
Tawad ka lang. Tawad yan.
Yun.
Tawad ka.
Dalawa. Dalawang battery reserva, one five lang. So ang tatak nito, makita mga guys, oh. Panalo na, one five. So mayroon siyang ano rito, orasan. Magkano mo ito binta mo to, boss?
Ha? Ayan.
Full ka, orasan.
Ano lang naman yan?
Magkano itong ganito?
Ano lang yan?
two fifty. Yan. So mayroon man ng mga ballpen. Ballpen ito. Mag oh. Sampu-sampu rin. Yan mga accessory niya. So mayroon siya mga ano dito. Yan mga accessory dito. Ito boss, magkano naman to? one fifty. Yan, pang laptop to sa computer yan mga. Yan. So mayroon din siya rito.
Meron pala ganyan, no? Vintage na yan.